Sa panahon na kung saan ang tao ay may access na sa lahat ng bagay at kayang-kaya nang abutin ng bawat isa, alam niyo ba na mayroon pa ring mga tao ang piniling mamuhay ng malayo sa makabagong teknolohiya at makabagong pamumuhay? Ang mga taong ito ay may nakakagulat at nakamamanghang kultura at anyo na sadyang magpapalaglag ng ating mga panga. Sabay-sabay nating alamin mga katribyu. Ang Dogon tribe sa Mali, West Africa ay gumagamit ng lubid na gawa sa baging na tinatawag na baobab. Ang mga kalalakihan ng tribo ay umaakyat at lumalambitin sa matarik at delikadong bangin ng Bandiagara para manguha ng dumi ng kalapati at paniki para ibenta at gawing pataba. Samantala, ang iba ay ginagawa itong telem artifacts at binebenta sa mga banyagang art collector. Sa ngayon, mayroong apat na libo ang nakatira at may pitong daang maliliit na village ang nakatayo sa tarik ng Bandiagara Cliff. Ang mga Bayaka tribe ay matatagpuan sa Southwest Rainforest ng Central Africa. Sila ay may mayamang kaalaman pagdating sa medisinang herbal, ngunit may sariling lengguwahe at tradisyon pagdating sa pangangaso. Isa sila sa mga tagong tribo sa Africa na bumubuo sa kalahating milyong populasyon ng mga indigenous people. Sa kasamaang palad, sinasabing ang kanilang tradisyon ay nanganganib ng hindi maipasa sa henerasyon dahil marami sa kanila ang hindi na nakakapunta sa mga kagubatan para mangaso. Marami ding mga pygmy communities ang nawalan ng tirahan at tradisyonal na pagkakakitaan dahil sa mga conservation projects at illegal logging. Alam niyo ba na ang nakamamanghang sombrero ng tribong ito ay gawa sa sarili nilang buhok? Ang tagong tribong ito ay ina-harvest ang kanilang mahabang buhok para ibenta sa ibang tao. Sinasama nila ito sa dilaw na pintura at karit, apron na gawa sa mga dahon at belt na may nakasabit na buntot ng baboy damo bilang panakot sa mga kalabang tribo. Sila ay may tradisyon na kung saan ginagaya nila ang sayaw ng isang ibon na tinatawag na Birds of Paradise na matatagpuan lamang sa kanilang isla. Ang mga tribong ito ay gumagamit ng agila para mangaso ng soro, musang at lobo para gawing kasuotan. Ang mga lalaki ay nagsisimula ng matutong mangaso sa edad lamang na labing tatlo kapag kaya na nitong buhatin ang bigat ng Golden Eagle sa kanyang mga braso.
Ang tribong ito ay semi-nomadic. Ibig sabihin ay nagpapalipat-lipat sila ng tahanan at nagmula sa kabundukan ng Altai noong nineteenth century. Sa kasalukuyan, ang kanilang bilang ay nasa iisang daang libo, ngunit dalawang daan lamang ang natitirang eagle hunters. Ang Himba herders ng Afrika ay semi-nomadic din at nagkalat sa iba't ibang panig ng Namibia at Southern Angola. Sila ay nakatira sa mala-triangle na bahay na gawa sa putik at dumi ng hayop. Ang nakamamangha dito, alam niyo ba na meron silang apoy na patuloy na nagliliyab buong magdamag at sinasabing galing pa sa mga ninuno at kasalukuyang nag-aapoy bilang pagpugay sa kanilang Diyos na si Mukuru? Ang kalimitang pagkain naman ng tribong ito ay karne ng kambing. Ang mga taong ito na balot sa putik ay ang tribo ng Goroka sa Papua New Guinea. Ginagawa nila ang pagbalot ng putik sa katawan hindi para magkaroon ng flawless na kutis, kundi para magmukhang espiritu. Ginagawa din nila ito bilang panakot sa ibang mga tribo. Sinasabing ang tribong ito ay nakatago sa mga lugar na may matinding klima at nadiskubre seventy-five years ago lamang. Alam niyo ba na ang tribong ito ay may matinding stamina? Ito ay dahil ang sampung libong mga nomads na ito ay naglalakbay na may bitbit na tatlong daang libong mga reindeer sa napakalayong lugar sa lamig na negative fifty degrees Celsius. Naglalakbay sila gamit ang mga sledges na may habang walong kilometro sa gitna ng napakalamig na panahon. Sinasabing sa pagkadiskubre ng langis noong nineteen seventies ay natutunan na din nila ang pagkakaroon ng koneksyon sa outside world. Mukha man silang familiar pero ang sayaw ng tribong ito ay nag-ugat sa pananakot ng ibang tribo, lalo na ay nanggaling sila sa highly territorial na bansa. Sinasabing sa sobrang isolated ng tribong ito ay kakaunti lamang ang impormasyon na nalalaman tungkol sa kanila. Ang mga Chimbu skeleton dancers ay nakatira sa mga lambak na may matinding klima at taas na one thousand six hundred to two thousand four hundred meters. At ang mga kababaihan at kalalakihan ay magkahiwalay, ngunit silang lahat ay namumuhay bilang isang pamilya.
Ang mga tribong na feature sa ating video ay halimbawa lamang kung gaano pa kalawak ang hindi nararating ng teknolohiya. Sa tingin niyo mga katribyu, nanaisin niyo ba ng ganitong klaseng pamumuhay na payak at malayo sa sibilisasyon? O mas pipiliin mo na lamang ang mga bagay na meron ka ngayon? Nais naming marinig ang inyong saloobin sa comment section below.